Newsline.
Pinag-iingat ng Department of Social Welfare and Development ang mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilya Pilipino Program 4Ps hinggil sa pagkalat ng mga petsa na pagbibigay ng payout. Ayon kay DSWD Assistant Secretary for Disaster Response Management Group at spokesperson Irene Dumlao, tanging ang ahensya lamang ang otorisadong maglabas ng petsa kung kailan makukuha ng mga benepisyaryo ng 4Ps ang kanilang benepisyo na makikita sa kanilang official page ng 4Ps. Dagdag pa ng ahensya, otorisado rin ang mga lokal na pamahalaan at land bank na maglabas ng anunsyo kung kailangan o kailan ipamamahagi ang benepisyo sa pamamagitan ng kanilang mga official social media page. Tiniyak ng opisyal sa mga benepisyaryo na protektado ang kanilang mga impormasyon alinsunod sa Republic Act 10173 o Data Privacy Act of 2012. Hinikayat ng DSWD ang mga benepisyaryo na tanging kumuha ng impormasyon sa kanilang official social media platform upang hindi malito.
Live TV Radio.
Live TV Radio.
Live TV Radio.